Hello, mga ka-Bright Minds! Nalagay na ba kayo sa isang sitwasyon na kung saan ang iyong kaibigan o meron kang isang kaklase na nasugatan o napaso o kaya nahihilo, nasusuka, nagdugo ang ilong? Yan. Mga sitwasyon na kadalasan na pagdadaanan ng mga bata, hindi lang sa bahay, sa paaralan, at kung saan man na nangangailangan ng pangunang lunas o first aid. Kung sakaling nakakita tayo ng ganun o tayo nasa ganung sitwasyon, anong klaseng tulong yung ginagawa mo? O paano mo sila tinutulungan? O sa paanong paraan tayo nakakapagbigay ng pangunang lunas sa mga nangangailangan? Sa video ito, pag-uusapan natin mga pangunahing panuntunan sa pangunang lunas. Don't forget to click subscribe, like, and share para lagi kayong updated sa mga videos natin at syempre lagi kang updated sa mga lessons mo. So di na natin patatagalin pa, let's get it on! So, na-experience mo na ba yung sitwasyon na katulad nito? Katulad niyan. At ito pang isa. At ito pang isa. At ito pa. Mga panuntunan na dapat isagawa sa pangunang lunas o first aid. Number 1, siyasatin ang pinangyarihan ng aksidente. Pagsiyasat sa pinangyarihan upang masiguro na ligtas ang lugar bago ka kumilos dito. Maaaring ilipat sa ibang pwesto o lugar ang biktima kung kinakailangan. Ngunit, dapat siguraduhin na ang biktima ay hindi magtatamo ng iba pang pinsala sa katawan sa proseso ng paglipat ng pwesto o lugar. Kasi di ba minsan, sa kagustuhan natin tumulong, mas napapasama kapag hindi natin alam ang gagawin. Sa halip na mas naging safe yung biktima dahil lilipat mo, maaari siyang mapilayan, mabalian. Pangalawa, isipin ang pansariling kaligtasan. Siyempre, dapat ligtas ka rin. Unang-una, isipin mo muna ang pansariling kaligtasan. Mainam na magmasid muna sa paligid kung ito ba ay ligtas bago magsagawa ng pangunang lunas sa mga biktima. Pangatlo, Ihanda ang mga kagamitang pangmedikal. Upang mas mapadali ang pagbibigay ng pangunang lunas, makabubuti na ihanda ang mga kagamitang pangmedikal tulad ng mga band-aid, yan, bandaging tools, mga gamot, stretcher. Siyempre, wala naman tayo dalang stretcher. Pero kung sa school, meron. Yan. At iba pa para sa natamong pinsala ng biktima. Kung walang makitang mga kagamitan, ay maaaring gumawa ng mga pansamantalang kagamitan tulad ng bandage na gawa sa malinis na damit, katulad ng neckerchief ng mga Boy Scout at Girl Scout, stretcher na gawa sa dalawang kahoy, yung ginagawa sa camping ng Boy Scout. Mas mahaba sa biktima ng 1 metro dapat yung sukat. At mga kamiseta. Pang-apat, isagawa ang pagsisiyasat sa biktima. Kung may malay ang biktima, maaari siyang kapanayamin o tanungin mo tungkol sa mahalagang detalye tulad ng kanyang pangalan, tirahan, at kung sino ang kanyang mga kamag-anak na maaaring tawagan. Kung sa school, tinitingnan natin kaagad yung ID. At kung sino pa yung mga pwedeng makausap tungkol sa kanya. Kung walang malay ang biktima, tignan mabuti ang mahalagang palatandaan ng pagkabuhay tulad ng temperatura ng katawan, tibok ng puso, o pintig sa mga pulso at paghinga. Upang malaman na humihinga ang biktima, maaaring tingnan ang dibdib kung ito ay gumagalaw. Maaari din ito pakinggan at pakiramdaman. At panghuli, humingi agad ng tulong sa iba. Humingi ng tulong sa iba pang makatawag agad ng ambulansya para sa mga biktimang may malalang kondisyon. Siyempre, hindi mo kaya ikaw lang mag-isa yon. Maaari ding humingi ng pag-alalay mula sa iba pa kung kinakailangan.
Mabuhay, Maligayans! Ngayon, tatanungin natin si Ma'am Ana kung paano natin matutulungan ang kaklase nating masakit ang ulo.
Okay. Mabuhay, Maligayans! Ito po ang aking maipapayo sa inyo. Kung masakit po ang ulo ng inyong kaklase o kung sino man ang inyong kasama sa bahay, ay maiibsan sa pamamagitan ng Una, pag-inom ng tubig. Pangalawa, maaari din kayong uminom ng gamot na paracetamol. Pero ito ay tuwing ika-4 na oras lamang. Pero kung ayaw pa rin maalis ang inyong sakit ng ulo, kayo ay kumonsulta sa doktor. At ito naman ang pangatlo, maaari tayong magmasahe kapag masakit ang inyong ulo. Hawak na. Kung masakit ang inyong ulo, ay atin mong hilutin dito sa noo. 10 seconds lang po at huwag didiinan upang ang ating mga maliliit na ugat ay dumaloy ng maayos ng dugo. Okay, at sumunod ay dito sa ating pagitan ng ating dalawang mata. Pataas po. O, ayan. Okay, para na rin siyang inaantok yata sa sarap ng masahe. At ang pangatlo ay kayo na, kung wala pong tutulong sa inyo, ay kayo mismo ang magmasahe sa inyong katawan. Pisilin. Anak, pisilin mo ang iyong dalawang balikat. Pisilin lang. Ng dahan-dahan. Then release. Then ulitin ulit. Mga 5 times po ah. Okay, another one. Then sunod. Hanggang sa mawala ang inyong sakit ng ulo. At kung ayaw pa rin, meron pa rin po tayong isa na maaaring gawin. Ipikit ang mata at i-relax ang inyong ulo ng mahigit isang minuto. Okay po. And then, buksan ang mata. Yun po. At uminom ng dahan-dahan ng tubig po. Yun lang po. Maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po, ma'am. Ang dami naming natutunan. Ganun lang pala ang gagawin pag masakit ang ulo ng aming kaklase. Maraming salamat po.
Walang anuman. Sana'y makatulong sa inyo mga anak.
Mga Maligayans, nandito naman po si Ma'am Tando. Good afternoon po, Ma'am Tando. May tanong po kami. Ano po ang gagawin namin kapag nahihilo ang aming kaklase?
Okay. So, unang-una, alamin muna natin bakit siya nahihilo. So, tanungin muna natin siya. Kasi minsan, ang pinakakaraniwang dahilan kung bakit nahihilo ang mga bata ay yung hindi pagkain ng tama. Or minsan hindi talaga nakakain. So, pag hindi ka nakakain, ibig sabihin, yung sugar mo sa katawan bumababa. Yun na yung time na tendency na pag naramdaman mo yung hilo, pwede kang bumagsak. So, anong dapat natin gawin? So, una, bigyan natin siya ng candy.
Kasi kailangan yung sugar niya ay tumaas or bumalik sa normal. Kung hindi pa kaya, mas mabilis yung soft drinks. Okay, so pag medyo nabawi niya na yung sugar, medyo sabihin natin normal na, tumaas na, doon na yung time na pwede natin siyang babalik na yung ano niya. Kumbaga, magiging normal na siya, yung hilo niya, mawawala na. Kasi nga, kulang siya sa sugar. O pwede rin naman, syempre, habang wala pa yung ano, di ba, bibigyan natin ng immediate action. O kailangan, ipwesto muna natin, kagaya ni Tiffany, o nahilo siya kanina. So, dapat ang gagawin natin kay Tiffany, paupuin muna natin. Okay, Tiffany, upo ka muna. Ayan, upo ka muna. Ayan, upo ka muna. So, sabi nga natin, tatanungin natin, di ba? Ano una yung nararamdaman mo, anak?
Nahihilo.
Okay. So, bago mo naramdaman yan, ano ba ang kinain mo? Wala. Okay. So, ibig sabihin, nalipasan na siya ng gutom. Nakatulog ka ba kagabi? Okay. Hindi ka ba nagpuyat? Kasi minsan, nahihilo ang bata dahil hindi nakakatulog. O ano dahilan, ba't hindi nakakatulog? Minsan sa sobrang paggawa ng assignment, okay, yung paggamit din ng cellphone, di ba? Minsan, palagi, lalo na mga teenager, di ba? Sabihin natin, minsan late na kayong matulog. So, yun yung factor minsan ng dahilan kung bakit nahihilo tayo. So, kagaya ng case niya, siya ay hindi nakakain. So, bibigyan natin siya ngayon ng pagkain. Bakit? Para mabawi yung nawawalang sugar sa kanyang katawan. So, Tiffany, okay, kagaya niya ng situation natin, nasa school tayo, pwede natin siyang bigyan ng soup. Okay, aside from soup, sabi nga natin, yung pinakamabilis is yung candy and soft drinks. Kaso, hindi pa siya kumakain, baka sumakit ang kanyang tiyan. Kaya soup na muna. So, yun ang paunang lunas natin, lalo na kung nandito tayo sa school. Pero kung talagang hilong-hilo na siya at hinimatay na, kailangan na natin siyang dalhin sa doktor para mapatingin kung ano yung dahilan kung bakit siya nahilo.
Wow! Ang dami namin natutunan. Ngayon alam na namin ang kung ano ang gagawin namin kapag nahilo ang aming kaklase. Maraming salamat po, Ma'am Tando.
Okay, thank you rin mga bata.
Good afternoon po, ma'am. Ako po si Clixin Faye Morales.
Ako po si Mahomi Owen C. Gascon.
At ako naman po si Atasha Y. Villa Ignacio from Grade 5, Mahusay!
From Grade 5, Mahusay! Ngayon, ma'am, may itatanong lang po kami. Paano po ba namin matutulungan ang kaklase naming dumudugo ang ilong dahil sa init ng panahon?
Ah, okay.
Okay, ganito yung mga anak. Meron tayong tatlong tandaan kapag dinudugo ang mga kaklase niyo sa ilong. Unang-una, paupuin niyo ang inyong mga kaklase. Okay, paupuin at meron tayong tandaan na hindi natin dapat gawin at dapat gawin. Okay, una nating pagtatalakayin ang dapat gawin. Paupuin ng maayos ang iyong kaklase at bahagyang itungo ang kanyang ulo. At pagkatapos, pisilin ang kanyang bahagi, yung malambot na bahagi ng ilong, ng 5 hanggang 10 minuto. Pagkatapos niyan, syempre hindi na makakahinga yung kaklase niyo. Ipabuka niyo ang kanyang bunga.
At ano naman po ang mga hindi dapat gawin kapag dumudugo ang ilong?
Ah, okay. Kapag ginawa niyo na yung tama, dapat tandaan niyo na huwag nating ipatingala ang ulo ng iyong kaklase. Bawal yon. Okay. At huwag din nating ipasinga. Okay. At ang pangapat, ay pangatlo, huwag nating painumin ng kung ano-anong gamot na hindi dapat para sa mga dinudugo ang ilong. Yun lamang po.
Thank you for watching, mga ka-Bright Minds. See you again sa panibagong episodes ng Aralin Express. Bye!